Wow. Perfect. Isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat. Magandang buhay. It's me again, your Ka Darwin T V. At ngayon araw nga mga idol, nandito naman tayo ngayon sa dagat. At tuturuan ko kayo kung paano nga ba namin kinukuha ang tinatawag dito sa amin na tuway o tiger clams. Tara, samahan niyo po ako at tuturuan ko kayo. So dito muna tayo dadaan sa makitid na bakawan para hindi naman masyadong mainit sa atin kasi napakainit na. At mag-aalas onse na ngayon. So, <laughs> so ayan, yun, ito ngayon ang ating mga kasama.
Niya, ni yaon.
Ayan. Nakakuha agad si Auntie, ah.
Oh, mayroon. Woo!
Wow, <laughs> warasulod. <laughs> Walang laman, laki.
Ayos, basog.
Walang laman.
Ang laman.
<laughs>
Sayang. Ano naman sana.
Ganito kaganda ang maghanap ng clams, lalo na pag low tide. Ang bakawan nga pala namin dito ay parang maze, madaming kanto, pero napakaganda ng pwesto. Tulad sa inyong napapanood ay ganito nga pala ang pagkuha ng clams, tinutusok-tusok sa buhangin hanggang sa tamaan ang shells. Unang kuha natin. Idol, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, please subscribe, like at mag-comment kaugnay sa inyong mga napanood. Wow. Ganyan. Ganyan po yung tunog niya. Dalawang tinitirahan ng mga clams na yon, mga idol. Ang isa ay doon sa mabuhangin at ang iba naman ay dito sa daming uh, seagrass. Yan. Pero hindi naman lahat nakatira sa may mga seagrass, kundi tumitira sila dito sa may mga medyo malalambot na lupa. Mga mas malalaki tuloy dito yung mga clams. Tara, maghanap tayo dito sa medyo malambot ang lupa. Tukutin natin. Medyo maliit lang. Yan oh. Wow. Diba? So yan, nakakuha tayo dito sa medyo maputik. Ikutan lang natin. Medyo maliit eh.
Dito sa maputik na ito ay dapat ingat lamang sa paghahanap ng clams.
Yan oh.
Dahilan kung bakit naging maputik ito ay dito rin nalalaglag ang mga dahon mula sa bakawan. At isa rin ito kung bakit pinag-iingat ko kayo dahil ito ay tinitirahan ng mga ahas dagat. Ang ahas dagat na iyon ay tinatawag dito sa amin na tangkig. Kung bakit tinitirahan ito?
Kung
Kasi dito rin nabubulok ang mga dahon mula sa bakawan. Alam nyo bang hindi malalim ang baon ng mga clams dito sa malambot na buhangin?
malalaki.
At matataba rin ang mga nakukuha ko dito sa malambot na buhangin. Dahil sa sobrang lambot ng buhangin, marami ang namamatay ng mga clams dito.
Yan. Walang laman.
Tulad na lang yan.
<laughs> Walang laman.
Yan, ito pa. Medyo nakalabas siya. Iwan ko lang kung may laman ito. Kasi pag ganito, kadalasan walang laman. Ay, pero may laman. Another. Oh, see? Yan oh. Wow. What the? So, ayan. Umulan na. Kunin natin to. Bago pa lumakas ang ulan. Sungkit tayo dito na medyo malaki. Yun. May laman. Ah, umulan na. What the? Grabe, mababasa tayo dito. Mainit, mula sa mainit. Uulan na naman. Dahil sa biglaan na pag-ulan mga idol, kaya hindi ko na nabidyohan yung ating mga nakuha. Dahil itinago ko na yung cellphone baka mabasa. So ito nga pala yung ating mga nakuha ngayon. So ito. Ito mga idol yung mga nanat-, dali, nakuha natin nang biglang nag-ulan. Lagay na natin dyan. Wow! Eh, nakuha pa akong dalawang walang laman eh. Hmm, ayan. Kuha tayo dito, malaki. Wow! Grabe laki nito.
A few inches later.
Makalipas nga nun ay nadatnan ko dito si Nay Ilma at Auntie Tisi na magmemeryenda ng Indian Mango. Dahil marami ang baon, kaya humingi muna ako dito ng isa. Matapos nun ay tinignan ko dito yung mga nakuha ni Auntie kung marami na.
Dito. Dami na.
So dito muna tayo ngayon sa tabi at magmemeryenda muna sa ngayon. Dahil napakainit na mula kanina sa maulan na panahon. Habang nagmemeryenda ako dito ay naghahanap na ng clams si Auntie at si Nay Elma. So ayan, dito nga pala ay nakakuha si Nay Elma ng isa.
Dag, maragdoy.
Medyo malaki ito.
Wow.
Kanina daw ay nakakuha siya ng malaki, kaya gusto niyang ipakita sa inyo. Ayan. Kalaunan din ay nakakuha si Auntie Tisi sa gilid ng bakawan.
Dada. Dali.
Hindi madali ang pagkuha ng mga clams na ganito, lalo na sa mga baguhan. Kahit man kami ay kailangan namin gumugol ng apat na oras para makapuno ng isang balde. Sa apat na oras ay siguradong mangangalay ang inyong mga likod dahil sa palaging nakayuko. Kaya ang ginagawa ni na Auntie habang naghahanap ay nakaupo sila.
So ayan, dito naman tayo sa medyo mabuhangin. Kaso dito sa medyo mabuhangin mga idol is madalang yung clams. So, nakadali tayo dito sa medyo mabuhangin. Yan o.
Sa ganitong mabuhangin na area mga idol, ito yung ating mga nakuha. Yan. Yung mga nakuha natin, oh. Wow. May, naki- may nakuha ko dito malaki. Lagay na natin sa sisidlan. Wow. Lagay na natin sa sisidlan. Oh, medyo maliliit yung iba pero masasarap po yan. Mas Wow. Puno agad. Galing. Ang ikinaganda dito mga idol sa medyo mabuhangin is ilan lang yung walang laman. Yan, isa lang yung nakuha kong walang laman.
A few moments later.
So ayan, ito na nga pala yung mga nakuha namin. Ito yung sa akin. At ito naman kay auntie. Dami oh. Ito naman kay Nail, Nailma. Yan. Puno rin yung isang balde. <laughs>
Kade. Woo! Pero kata do nimo.
Aws.
Taga ngayo. Wala.
Ah, sigurado nang tulo.
Wala.
Ado la ni mo kuan?
Baligya.
Hmm?
Mga mabarat-barat niya.
Terkumpa.
Eh! Eh.
Ah, lima si auntie dito. Yan.